Dito sa City of Pines, may dalawang cool na mime. Sa isang mall sa Session Road, madalas nakatambay ang dalawa. Bukod sa parang nakalunok ng pito, iba't iba din ang bihis nila para di nakakasawa. Minsan, mime na clown. Minsan naman, toy soldier. Galing Maynila sina Johnwell at Jinky, pero sa Baguio, sila ang kauna-unahang statue mimes para mang-aliw at magpasaya ng tao.
Una po sa lahat, itong ginagawa namin para po talaga sa pamilya namin. Tapos para din po syempre makapagpasaya ng tao. Para yung simpleng problema nila pagka nadaan po sila sa harapan namin, makalimutan naman po.
Strike anywhere ang dalawa, mapa-park, mall, spa at hotel. Wala namang angal ang mga may-ari dahil kung nasaan ang dalawa, siguradong marami ang kanilang napapaligaya. Kahit mga motorista, di mapigilan na huminto at mag-video. Sure ball, nangawit pa nga ang mga nanonood sa saya. Kapag nakakakita sila ng sexy, eh yung di kaseksihan. Halos lahat pinagtitripan, kahit foreigner. Ano ka ba? Hindi buntis yan! Kaya bawal ang pikon dahil ang pikon na kalbo, talo.
So meron tao na meron kami nakakaharap na hindi nila na-appreciate yung ginagawa namin. Pero okay lang, go with the flow lang po. Sa ganitong trabaho po, dapat marunong ka kumilala kung makakasundo mo kaagad yung tao.
Ingat din sa dalawa dahil baka may mabuking sila sa inyo. Selfie o groupie ba kasama sila? Game sila dyan.
Sobrang natuwa po kami.
Nakakataba ng puso, ma'am. Sobrang nakakataba ng puso kasi hindi namin iniisip na lahat ng tao na nandito, ganyan kainit yung pagtanggap sa amin.
Para sa kanila, kahit wala kang barya, ang mahalaga ay napaligaya nila ang mga tao. Ang madiskarteng magpinsan na sina Johnwell at Jinky, patunay na ang kaligayahan bukod sa mababaw, madalas libre. Umaaksyon, Laila Chikadora, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.